Sa makabagong buhay na puno ng stress at kaguluhan, madalas tayong nadadala sa agos ng negatibong emosyon tulad ng pag-aalala at kalungkutan. Ngunit alam mo ba na higit 2,000 taon na ang nakalilipas, natuklasan ng mga pilosopong Stoic ang mga gintong prinsipyo upang matulungan ang tao na mamuhay ng may kapayapaan at katatagan anuman ang kanilang kinahaharap na hamon? Itinuturo sa atin ng Stoic na pilosopiya na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa pagkontrol sa mga panlabas na pangyayari, kundi sa pagmaster ng ating isipan at damdamin. Kapag natutunan mong ituring ang mga balakid bilang mga pagkakataon, hindi mo na kailangang tiisin ang mga imahinasyong sakit at matututuhan mong tanggapin ang pagiging panandalian ng buhay, matatagpuan mo ang panloob na kapayapaan at isang pambihirang katatagan. Handa ka na bang tanggapin ang hamon at tuklasin ang tunay na lakas na nasa iyong kalooban? Samahan mo ako sa isang paglalakbay upang tuklasin ang mga kahanga-hangang prinsipyong ito at matutunan kung paano kumilos na para bang wala nang makakagambala sa iyo. Ito ay isang pilosopiya at ang susi sa pagbubukas ng pinto tungo sa isang masaya at makahulugang buhay. Maghanda kang magbago at maging pinakamalakas na bersyon ng iyong sarili. 1. Tignan ang mga balakid bilang mga pagkakataon. Isipin mo ang buhay bilang isang paglalakbay na puno ng liko, liko at mga pagsubok. Nakikita mo ba ang mga pagkakataon para sa pag-unlad at personal na paglago sa bawat balakid? Si Marcus Aurelius, isa sa mga pinakadakilang pilosopong Stoic, ay minsang nagsabi, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way." Upang higit pang mailarawan ito, isipin natin ang buhay ni Jesus, isang huwaran ng pagdaig sa matitinding pagsubok upang maghatid ng liwanag sa sangkatauhan. Hindi lamang niya hinarap ang pagtataksil at matinding pagdurusa, kundi ginamit pa niya ang mga ito bilang pagkakataon upang ipalaganap ang pag-ibig at kapatawaran. Sa kanyang pinakamadilim na sandali, itinuro niya sa atin ang kapangyarihan ng pagtitiis at pagpapatawad. Ginawa niyang simbolo ng pag-asa at kaligtasan ang sakit at kamatayan.
Makikita natin ang malinaw na pagkakatulad sa Stoic na pilosopiya, na ang mga pagsubok ay hindi parusa, kundi pagkakataon para sa panloob na paglago. Tanungin mo ang sarili mo, sa huli mong kinaharap na hamon, paano ka tumugon? Napanghinaan ka ba ng loob? O nakakita ka ng paraan upang gawing inspirasyon ito para magpatuloy? Hinihikayat tayo ng Stoic na pilosopiya na humukay sa ating kalooban at hanapin ang lakas upang gawing mga oportunidad ang mga balakid. Dito natin hindi lamang nalalampasan ang mga hamon, kundi nabubuhay tayo ng mas buo at mas matatag bawat araw. Tandaan, bawat pagsubok na iyong hinaharap ay isang pagkakataon upang matuto, lumago at maging mas matibay. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang mga balakid ay hindi mo kaaway, sila'y mga guro na gumagabay sa iyo kung paano daigin ang hirap at hanapin ang liwanag sa gitna ng dilim. Harapin ang mga hamon ng bukas ang puso at malinaw ang isip, at matutuklasan mong wala nang makakagambala sa iyo. Tapi, huwag magdusa sa mga imahinasyong sakit. Napaisip ka na ba kung ang mga pag-aalala at sakit na nararamdaman mo ay totoong umiiral o bunga lamang ng iyong imahinasyon? Itinuturo sa atin ng Stoic na pilosopiya na karamihan sa ating pagdurusa ay hindi nagmumula sa tunay na mga pangyayari, kundi sa ating iniisip. Balikan mo ang mga panahong labis kang nag-alala sa isang pagsusulit, pulong o mahalagang kaganapan. Ilang beses na tayong lumikha ng nakakatakot na mga senaryo sa ating isipan para lang mapagtanto na hindi naman ganoon kasama ang nangyari sa realidad. Maging si Jesus ay nagturo, kaya huwag kayong mabalisa tungkol sa kinabukasan, sapagkat ang bukas ay may sarili ng alalahanin. Sapat na ang mga suliranin ng kasalukuyan. Ang paalalang ito ay nagpapahiwatig na hindi natin dapat pasanin ang mga bagay na hindi pa naman nangyayari. Isipin mo ang isang magsasaka na araw-araw ay takot sa darating na anihan. Baka magkatagtuyot, salantain ng peste, o bumagsak ang ani. Nakakatulong ba ang kanyang pagkatakot para gumanda ang ani o ninanakaw lamang nito ang kanyang kasiyahan at kalusugan? Pag-isipan mo kung ilang beses ka nang nag-alala nang wala namang sapat na dahilan.
May tunay ba itong naidulot na halaga? Sa halip na magpakaabala sa mga bagay na hindi pa nagaganap, dapat tayong tumuon sa kasalukuyan at solusyonan ang mga problema sa harap natin. Ang labis na pag-aalala tungkol sa hinaharap ay nagpapahina lamang ng ating kakayahang lasapin ang kasalukuyang sandali. Alalahanin mo ang huling pagkakataong kinabahan ka, at sa bandang huli ay napagtanto mong imahinasyon mo lang pala ang lahat. Ang ginhawang dulot ng pagkaunawang wala namang masamang nangyari ay tunay na mahalaga. Sa halip na magpadala sa mga imahinasyong sakit, ituon mo ang pansin sa mga bagay na kaya mong kontrolin. Kapag nakakaramdam ka ng kaba o bigat sa dibdib, tanungin mo ang sarili mo, nangyayari ba talaga ito o gawa-gawa ko lang? Ang pagtatanong na ito ay makatutulong upang luminaw ang iyong pananaw at matanto mong karamihan sa ating mga takot ay ilusyon lamang. Hanapin ang katotohanan at hayaang gabayan ka ng katuwiran. Mas magiging magaan ang buhay kung bibitawan natin ang mga pag-aalalang walang batayan. Mamuhay sa kasalukuyan at harapin ang mga hamon ng may tapang. Ang Stoic na pilosopiya at ang mga turo ni Jesus ay parehong nagtuturo sa atin hindi lamang kung paano ito maunawaan, kundi kung paano mamuhay ng may kapayapaan at kabuluhan. 3. Yakapin ang pagiging panandalian ng lahat ng bagay. Sa ating paglalakbay patungo sa pagtuklas at pagtagumpay ng ating pinakamainam na kakayahan, may tanong muna ako sa iyo. Napaisip ka na ba kung bakit matigas ang ating pagkakapit sa mga bagay na hindi naman pangmatagalan? Ang tanong na ito ang magbibigay daan para talakayin ang ikatlong lihim, ang pagtanggap sa pagiging panandalian ng buhay. Ang buhay ay parang ilog na palaging umaagos at hindi tumitigil. Sabi ni Marcus Aurelius, isa sa mga dakilang pilosopong Stoic, lahat ng ating naririnig ay opinyon, hindi katotohanan, lahat ng ating nakikita ay pananaw, hindi ang tunay na totoo. Pinaalalahanan tayo nito na ang ating mga perception ay maaring magbago at dapat nating tanggapin ang pagbabagong iyon bilang likas na bahagi ng buhay. Ang pagiging panandalian ay hindi lamang limitado sa mga panlabas na pagbabago, kundi kabilang din dito ang mga pagbabago sa ating isipan at damdamin. May mga araw na masaya ka at may mga araw na malungkot. Lahat ng ito ay bahagi ng buhay. Tinuruan din tayo ni Jesus na tanggapin at harapin ang pagbabago.
Hindi ang tao ay mabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Ibig sabihin, dapat nating kunin ang lakas mula sa pananampalataya at karunungan upang harapin ang pagiging panandalian ng lahat. Isipin ang mga sandali sa buhay mo kung kailan lahat ay biglaang nagbago. Maaring ito ay pagkawala o tagumpay. Paano mo hinarap ang mga pagbabagong iyon? Napagtanto mo ba na lalo kang tumibay matapos malampasan ang mga pagsubok? Kapag tinanggap natin ang pagiging panandalian, nakakahanap tayo ng kapayapaan at natututuhan nating tingnan ang bawat pagbabago bilang pagkakataon para sa paglago. Binibigyan tayo ng pagiging panandalian ng pagkakataon na pahalagahan ang kasalukuyang sandali. Ang mga sandaling alam mong wala itong pangmatagalang tagal. Mas pinahahalagahan mo ang oras kasama ang pamilya, mga kaibigan, at mga karanasan sa buhay. Tanungin mo ang sarili, kaya mo bang tanggapin ang pagbabago at makahanap ng kapayapaan sa pagkaunawang pansamantala lamang ang lahat? Kapag tinanggap mo ang pagiging panandalian, mas magiging magaan at makahulugan ang buhay mo. Hindi ka na matatakot sa pagkawala o pagbabago, kundi mabubuhay ka ng buong puso sa bawat sandali na may pasasalamat at pag-ibig. Sa kabuuan, ang pagtanggap sa pagiging panandalian ay hindi lamang isang pilosopiya ng buhay, kundi isang sining na tumutulong sa atin na makamit ang kapanatagan at kagalakan araw-araw. Hayaan mong gabayan ka ng Stoic na pilosopiya at mga turo ni Jesus sa landas na ito, matatagpuan mo ang kapayapaan at lakas sa iyong kaluluwa sa pagtanggap na lahat ay nagbabago. At sa pagbabagong iyon nagmumula ang kahanga-hangang kagandahan ng buhay. 4. Mastery ng sining ng pagpapalaya o pag-detach. Madalas ang ating buhay ay puno ng mga sitwasyon na wala tayong kontrol, tulad ng pagkawala, pagkabigo, at mga hindi inaasahang pagsubok. Ngunit ang tunay na mahalaga ay kung paano tayo tumugon at humarap sa mga ito. Ang pagpapalaya o pag-let go ay hindi nangangahulugang pagtanggi sa responsibilidad o pagiging walang pakialam. Ito ay pagkilala sa ating mga hangganan at hindi pagpapahintulot na ang mga bagay na wala tayong kontrol ay makaapekto sa ating kaligayahan. Tinuruan din tayo ni Jesus tungkol sa pagpapalaya at pagtitiwala sa Diyos. Ihagis mo ang iyong pasanin sa Panginoon at Siya ang magpapanatili sa iyo. Hindi niya hahayaan ang matuwid na matitinag.
Pinapalakas tayo nitong magtiwala at umasa sa mas mataas na kapangyarihan na tumutulong sa atin na mapalaya ang ating sarili mula sa mga hindi kailangang alalahanin at pasanin. Kapag kumakapit tayo sa mga bagay na hindi natin mababago, nililikha natin ang ating sariling pagdurusa. Isipin mo ang isang relasyon na natapos na, isang trabaho na nawala, o isang oportunidad na lumipas na. Kailangan mo pa bang dalhin ang mga pasaning ito? O kaya ba'y pakawalan mo upang buksan ang sarili sa mga bago at mas mabubuting bagay? Isipin ang isang sitwasyon sa buhay mo kung saan sobra kang na-obsess sa isang bagay na wala kang kontrol. Maaring ito'y isang natapos na relasyon, isang nawalang pagkakataon, o isang pagkakamali sa nakaraan. Napaisip ka na ba kung ang pagkapit mo sa mga bagay na ito ay nagdudulot ba talaga ng kaligayahan? Sinabi ni Marcus Aurelius sa kanyang akdang Meditations na, ang hindi mabuti para sa pulot pukyutan ay hindi rin mabuti para sa mga bubuyog. Paalala ito na bahagi tayo ng isang kabuuan at kailangan nating matutunang pakawalan ang mga bagay na hindi mabuti para sa ating kaluluwa at sa komunidad sa paligid natin. Sanayin ang sining ng pagpapalaya sa pamamagitan ng pagtatanong sa sarili. Mahalaga ba ito? Nasa kontrol ko ba ito? Kung ang sagot ay hindi, payagan mo ang sarili mong pakawalan ito at ituon ang pansin sa mga bagay na kaya mong kontrolin at pagbutihin. Sa ganitong paraan matatagpuan mo ang panloob na kapayapaan at tunay na kalayaan. Ang pagmaster ng sining ng pagpapalaya ay hindi lamang tumutulong sa atin na mas madali harapin ang pagkawala at pagbabago, kundi nagbibigay daan din upang mabuhay ng mas ganap. Kapag nagpakalaya ka, makikita mo ang kalayaan at ang kakayahang tutukan ang mga tunay na mahalaga sa buhay. Ipinakita sa atin ni Jesus at ng mga pilosopong Stoic ang daan tungo sa kapayapaan at kapanatagan sa pamamagitan ng pagpapalaya. Ito ay isang mahalagang aral na dapat nating tandaan at isabuhay araw-araw. Handa ka na bang masterin ang sining ng pagpapalaya at matagpuan ang tunay na kapayapaan sa iyong kaluluwa? Kung oo, mag-iwan ka ng komento na nagsasabing "Mastering the Art of Letting Go" bilang tanda ng iyong determinasyon na magbago at pag-usapan natin kung paano natin maisasabuhay ang Stoic na pilosopiya para makabuo ng mas mabuting buhay.
Tandaan, sa bawat hamon ay may oportunidad para sa mga marunong itong sunggaban. 5. Isabuhay ang araw-araw na pagninilay. Naisip mo na bang huminto saglit sa pagtatapos ng araw upang balikan ang mga nangyari, ang iyong mga kilos, iniisip at naramdaman? Ang araw-araw na pagninilay ay isang pangunahing prinsipyo ng pilosopiyang Stoic. Ito ay tumutulong sa atin na suriin ang ating sarili, matuto mula sa mga karanasan, at unti-unting mapabuti ang ating pagkatao. Sa pamamagitan nito, natututo tayong harapin ang ating mga pagkakamali, kilalanin ang ating mga lakas at kahinaan, at maghanap ng mga paraan upang tayo'y umunlad. Kapag binibigyan natin ng oras ang pagninilay, hindi lamang natin sinusuri ang ating mga ginawa, kundi mas lumalalim ang ating pagkaunawa sa ating sarili, na nagbubukas ng mga pagkakataon para sa pagbabago at personal na paglago. Isipin mo kung maglalaan ka lamang ng ilang minuto bawat gabi upang magsulat sa isang journal, itala kung ano ang iyong naranasan, ano ang ginawa mong tama, at ano ang dapat pang pagbutihin. Heto ang tanong, ano ang ginawa mo ngayong araw upang umusad? May pinagsisihan ka ba? Ano ang babaguhin mo bukas? Tinuruan din tayo ni Jesus na magnilay at manalangin araw-araw. Ayon sa Biblia, humanap kayo at makakasumpong kayo, kumatok kayo at pagbubuksan kayo. Paalala ito na sa pamamagitan ng pagninilay at paghahanap, makakatanggap tayo ng liwanag at gabay. Si Marcus Aurelius, isang emperador at pilosopong Stoic, ay nagsagawa rin ng araw-araw na pagninilay sa kanyang mga isinulat sa Meditations. Dito niya inilalahad ang kanyang mga saloobin, pakikibaka at mga prinsipyo, hindi lamang upang paalalahanan ang kanyang sarili, kundi upang maibahagi rin ito sa susunod na mga henerasyon. Palagi niyang ipinaalala na ang pagninilay ay naghahanda sa ating isipan upang harapin ang anumang hamon. Kapag sinanay mo ang sarili sa araw-araw na pagninilay, mas mauunawaan mo ang iyong sarili at mas mapapalakas ang iyong kalooban, mas magiging matiisin, mahabagin at matatag ka. Mapapansin mong mas kalmado at malinaw ang iyong isip sa pagdedesisyon at pagkilos. Kaya tanungin mo ang sarili, sa anong bagay ka magninilay ngayong gabi? Hayaang ang bawat araw ay hindi lamang basta pag-iral, kundi isang hakbang patungo sa pagbuti ng sarili.
Sa tuloy-tuloy na pagninilay at pagkatuto, ang Stoic na pilosopiya at ang mga turo ni Jesus ay mananatiling bukal ng inspirasyon at gabay sa ating landas tungo sa kapayapaan at pagiging ganap. Tapos na tayo sa kalahati ng ating aralin ngayong araw. Ang iyong pakikibahagi ay malaking inspirasyon sa aming misyon na maihatid ang tunay na halaga ng pilosopiyang Stoic sa mas maraming tao. Kaya't huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito upang maikalat ang mga aral na ito sa iyong pamilya at mga kaibigan, o mag-iwan ng komento na nagsasabing, "Pinahahalagahan ko ang aking buhay," kung handa ka na sa paglalakbay para sa susunod pang 5 aralin. ICX, linangin ang panloob na kapayapaan. Ang panloob na kapayapaan ay hindi isang kalagayang nakakamit sa pagkakataon lamang. Ito ay bunga ng may kamalayang pagsasanay, patuloy na pagninilay at disiplina. Isipin mo ang isang taong humaharap sa mabibigat na hamon sa buhay, presyon sa trabaho, suliranin sa pamilya, o mga pang-araw-araw na alalahanin. Paano nila napananatili ang kapayapaan sa loob? Una, kailangang tanggapin nila na bagamat hindi nila kayang kontrolin ang lahat ng nangyayari sa paligid, may kapangyarihan silang kontrolin ang kanilang pagtugon. Minsang sinabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa pasanin, at kayo'y aking pagpapahingahin." Ang aral na ito ay nagpapaalala sa atin na may lakas at kapayapaang matatagpuan sa pananampalataya at pag-ibig. Hindi natin kontrolado ang ating mga kalagayan, ngunit kaya nating kontrolin ang ating mga reaksyon. Kapag natutunan nating tingnan ang lahat ng may kalmado at obhetibong pananaw, doon natin matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Isipin mo ang isang malinaw at tahimik na lawa sa gitna ng gubat. Maaaring magdulot ng alon ang mga bagyo sa ibabaw, ngunit sa ilalim nito ay nananatiling dalisay at payapa ang tubig. Maaari mong sanayin ang iyong kaluluwa na maging tulad ng lawang iyon, payapa kahit sa gitna ng unos. Tanungin mo ang iyong sarili, paano ko mahahanap ang panloob na kapayapaan araw-araw? Isang mabisang paraan ay ang maglaan ng oras para sa meditasyon, pagninilay at panalangin. Kapag naglalaan ka ng oras upang kumonekta sa iyong sarili at sa Diyos, mararamdaman mo ang isang malalim na kapayapaan sa iyong puso. Subukang simulan ang araw sa ilang minutong meditasyon na nakatuon sa iyong paghinga at pagpapakawala ng mga alalahanin.
Sa pagtatapos ng araw, manalangin at magnilay sa mga nangyari, humingi ng gabay at kapayapaan mula sa Diyos. Kaya ngayong araw, ano ang maaari mong gawin upang mapangalagaan ang iyong panloob na kapayapaan? Magsimula sa pagtanggap ng mga bagay na hindi mo mababago, ituon ang pansin sa kung ano ang kaya mong kontrolin, at maghanap ng kagalakan sa mga simpleng bagay. Ang pilosopiyang Stoic at ang mga turo ni Jesus ay mananatiling mahalagang bukal ng inspirasyon at gabay sa iyong paglalakbay patungo sa kapayapaan at kaligayahan. 7. Paunlarin ang katatagan sa gitna ng pagsubok. Naisip mo na ba kung bakit may mga kahirapan na dumarating sa ating buhay? Isa lang ba itong pansamantalang pagsubok o maaring ito ay mga tunay na pagkakataon upang tayo ay lumago? Ayon sa pilosopiyang Stoic, ang katatagan ay nahuhubog sa gitna ng kahirapan, na bawat hamon ay isang hakbang tungo sa pagiging mas matibay at mas matatag. Kapag humaharap tayo sa mga pagsubok, may dalawa tayong pagpipilian. Hayaan nating tayo ay talunin ng mga ito o gamitin natin ang mga ito bilang kasangkapan upang sanayin at palakasin ang ating sarili. Isipin mo ang mga panahon sa buhay mo kung kailan hinarap mo ang matitinding hamon. Nakatulong ba ang mga karanasang iyon upang ikaw ay maging mas matatag? Isang kilalang kwento ng katatagan ay ang buhay ni Viktor Frankl, isang Jewish na psychologist na nakaligtas sa Holocaust. Sa kanyang aklat na Man's Search for Meaning, isinulat niya, "Sa harap ng hindi maiiwasang pagdurusa, maaari nating matagpuan ang kahulugan at sa gayon ay kayanin ang lahat." Ginamit ni Frankl ang matinding pagdurusa bilang lakas upang tuklasin at ibahagi ang isang pilosopiya ng katatagan at kahulugan ng buhay. Isipin mong humarap sa isang matinding pagsubok, pagkawala ng mahal sa buhay, kabiguan sa karera, o mabigat na karamdaman. Maaring makaramdam ka ng panghihina, ngunit dito mo rin maaring matuklasan ang iyong panloob na lakas. Itinuro rin sa atin ni Jesus ang tungkol sa katatagan sa gitna ng pagsubok. Sa Biblia sinabi niya, "Sa sanlibutang ito ay magkakaroon kayo ng kapighatian, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob, napagtagumpayan ko na ang sanlibutan."
Ang aral na ito ay nagbibigay lakas ng loob na huwag tayong matakot sa mga pagsubok sapagkat sa pamamagitan ng katatagan, matatagpuan natin ang tagumpay at kapayapaan. Ang paglinang ng katatagan sa gitna ng paghihirap ay hindi lamang nagpapalakas sa atin, kundi nagbibigay rin ng mas malalim na pag-unawa sa ating sarili at sa kahalagahan ng pagtitiyaga at tapang. Si Jesus at ang mga pilosopong Stoic ay ipinakita sa atin ang landas upang malampasan ang mga pagsubok at matuklasan ang tunay na kahulugan ng buhay. Hayaang ang kanilang mga turo ay magsilbing inspirasyon at gabay sa ating paglalakbay patungo sa katatagan. Sumali sa aming talakayan sa seksyon ng mga komento. Paano mo hinaharap ang mga pagsubok? Hahayaan mo ba silang talunin ka? O gagamitin mo ba sila bilang oportunidad upang lumago? Sabik kaming marinig ang iyong kwento.